Yo, what's up mga koys? This is Kuys Tony. Gusto mo bang malaman kung magkano ang penalty kapag halimbawa nag-expired ang iyong driver's license? Ano-ano ang iyong mga requirement? Magkano ba lahat ang iyong babayaran kung halimbawa ang i-renew mo? Halimbawa, 2 years na expired ang iyong lisensya or 1 year or 3 months. So, sasagutin natin yan dito sa napakasimpleng content natin pero very informative. Tapos na tayo sa mga ilang mga content natin eh. Medyo matagal na pero marami yung nagtatanong. Sabi nila, "Guys, i-vlog mo naman kung halimbawa expired na yung lisensya mo, magkano yung penalty na babayaran sa LTO, lahat-lahat, at para makapag-prepare sila ng kanilang budget." Sa vlog natin na to, sasagutin natin yan. Pero bago yan, intro muna. Welcome ulit mga koys, no? So nakita niyo sa pamagat natin, sa title natin, pag-uusapan natin kung halimbawa ang expired yung inyong driver's license. Mapa 1 day man yan, 1 year, 2 years, or above. Magkano ba yung penalty? Ano yung mga dapat na i-prepare kung halimbawa magre-renew ka? Meron kasi nagtanong sa akin mga koys na mahigit na raw 5 taon na expired na hindi niya nare-renew yung kanyang driver's license. So tinatanong niya, nag-aalala siya kung malaki na ba raw yung penalty. So dito sa LTO natin, maging sa buong Pilipinas, meron tayong apat na kategorya na pag-uusapan dyan mga koys. At syempre, kung halimbawa ang expired na yung driver's license at balak mo itong i-renew, pipiliin mo dyan sa apat na kategory kung saan nabibilang yung iyong sarili. Okay? So simulan natin mga koys. Let's go! Bago tayo magsimula mga koys, pa-like and subscribe ng ating YouTube channel at paki-follow ang ating Facebook page. Ang tanong ng karamihan, pwede pa bang ma-renew ang driver's license na expired na? Ang sagot natin dyan mga koys, syempre mga koys, yes, pwedeng pwede pa. Pero depende kung gaano katagal itong expired. Isang araw, isang taon, 2 taon. At yan ang pag-uusapan natin mga koys. Gaya ng sabi ko nung nauna, meron tayong susunding apat na kategorya. Unahin natin itong category 1. Dito mga koys ay 1 day to 1 year expired na ang iyong driver's license. Magkano ang penalty? 75 pesos mga koys. Ano-ano ang mga dapat na requirements o dapat mong ikonsidera? Una na dyan, medical certificate. Magkano? 450 pesos. Siyempre, kailangan ng iyong old license card. Siyempre, babayad ka, 585 pesos yan. With a total of 1,035 pesos mga koys. At syempre, ia-add mo lang yung penalty kung halimbawang 1 day to 1 year expired na ang iyong driver's license. Kung ito total natin yan, so 1,000, ilan? 1,110 mga koys ang iyong magagastos. Ngayon, dito naman tayo sa pangalawang kategory. Second category natin is 1 year to 2 years expired mga koys ang iyong driver's license. Magkano ang penalty? 150 pesos mga koys.
The same pa rin po, medical certificate natin, old license card, total 1,035. Tapos, i-add mo lang yung penalty na 150 pesos mga koys. Basta tandaan mo lang mga koys, no, at sis, no, 1 year to 2 years po ito. So 150 pesos ang penalty. So kung ito total natin yan, yung 450, 585, 1,035, 150, that's 1,185 pesos mga koys. Dito naman tayo sa third category mga koys. Ito ay kung halimbawa ang iyong driver's license ay 2 years to 9 years expired mga koys. Magkano ang penalty? 225 pesos. Siyempre, may additional na yan na retake ng theoretical exam at practical driving test. Yes po, mag-i-exam na kayo. Magkaiba pa po ito sa tinatawag nilang EDC. So ano naman yung mga requirements dito? Same pa rin, yung medical certificate, 450 pesos. May old license card tayo, babayaran sa LTO, 585 pa rin. So mga koys, ang regular na mababayaran natin, 1,035 pesos plus yung penalty natin na 225 pesos. So syempre, madadagdag yun doon. At of course, meron tayong theoretical exam fee na babayaran din diyan sa LTO. Nagkakahalaga po yan mga koys ng 100 pesos. Sa 100 pesos na yan is kung halimbawa papasa ka kaagad. Kung hindi, di another take ka na naman, another 100 pesos mga koys. Siyempre, kung magpa-practical exam ka, magrerenta ka ng motorcycle. So, yung motorcycle rental fee, nagre-range siya ng 100 to 200 pesos. So mga koys, nakadepende pa rin kung magkano yung presyo ng renta. Pero usually mga koys, mga nagre-range siya ng 200 pesos. So 100 to 200 pesos. Ay kung kotse yung iyong driver's license, pwede kang magmaneho ng kotse. Di sa practical test, car rental naman. So 400 pesos ilagay natin mga koys. Kung ito total natin yan lahat-lahat mga koys, gagastos ka ng around 1,960 pesos. Siyempre, hindi pa yan kasama yung pangkain mo, pamasahe mo, no? So, yan ang mga magagastos natin mga koys. So, kailangan 2 years to 9 years, prepare ka ng mga ganyan or above. Punta naman tayo mga koys dito sa pang-apat na kategory natin. Ito, medyo matagal-tagal na itong expired. 10 years and above na expired ang iyong driver's license. So dito mga koys, siguro nakaka-experience nito madalas yung mga nasa labas ng bansa natin or matagal sa barko or baka nagka-amnesia, hindi na renew na kaagad yung kanilang lisensya, umabot na ng 10 years. Dito mga koys, sigurado ako, siguradong sigurado ako, pagsisisihan nyo ito dahil back to student permit kayo mga koys. Ibig sabihin, opo, panibagong kuha ng student permit. Kung halimbawa non-pro ka or professional, babalik ka ulit sa student permit. So panibagong apply na naman yon or simula. Ganun lang yon mga koys, no? So iwasan natin ito mapunta tayo dito sa fourth category. Babalik tayo. So ano na naman yung mga Dapat nating tandaan o mga kailangan nating requirements, mga koys, kung halimbawa tayo ay makapag-decide na magre-renew? Una dyan, syempre mga koys, CDE certificate, yung old license natin at yung medical certificate na nakapaligid lang dyan sa LTO, napakarami dyan. Yung CDE certificate, ito mga koys, ito madalas ay kailangan may LTMS portal account. Meron tayong video dyan, no? Ito yung tinatawag nilang Comprehensive Drivers Education. So ito yung mga refresher course sa mga drivers. Halimbawa, magre-renew ka ng non-pro or professionals, no? Kailangan sa pagkuha ng CDE certificate mga koys, no? Mayroon tayong mga ikinokonsidera. Unang-una dyan, dapat may email address ka, may LTO client ID ka, at old license mga koys. So, mayroon tayong video niyan, pakiclick na lang yung link sa taas. Thank you so much! So, yan na lang muna mga koys yung content natin. Hindi na natin masyadong hahabaan. Abangan nyo yung mga susunod ko pang mga content. So, bago tayo magtapos, shout out dyan sa lahat ng mga Palawan Motovloggers, sa lahat ng mga Palawan content creators, sa parating na Palcon 2024 mga koys, attend po kayo dyan, dyan sa BGR Hall sa Capitol, no? Dyan sa Fernandez Street, sa lahat ng mga pupunta, see you there. Andyan po si na Sep TV, Pearl Hong, at kung sino-sino pa mga sikat na ating mga idol sa larangan ng pagbablog. So sana po ay may natutunan kayo sa content natin at maraming maraming salamat sa panonood. Laging tandaan, sa kalsada, ligtas at laging lamang ang may alam. Kuys Tony.